Magandang araw mga Lola! Welcome to Lola M J Stories. So ngayon pong araw ay tunghayan natin ang isa sa ating letter sender na itago na lamang natin sa pangalang Riza. Dear Lola M J, itago mo na lamang sa pangalang Riza. Ang nanay at tatay ko ay taga La Union. Ngunit nagkahiwalay ang tatay at nanay ko noong wala pa akong masyadong muwang sa mundo. Ang nanay ko kasi ay nagmula sa marangyang buhay at ang tatay ko naman ay simple lamang na magsasaka. Hindi nga nagtagal ay nainlove ang nanay ko sa isang lalaking taga Nueva Vizcaya at doon niya nagsimula ang kalbaryo ng buhay namin magkapatid. Lalo na ako at babae, Lola M J. Isinama kami ni Mama sa lugar ng kanyang bagong asawa nang hindi nalalaman ng tatay ko at ng kahit sino mang kamag-anak namin. Isinama niya yung isa sa pinsan niya para magbantay sa aming magkapatid. Lola M J, nung una ay okay naman ang lahat ng pakikitungo sa amin ng side ng stepfather ko. Ngunit nag-iba ang lahat noong iniwan kami ni Mama upang mag-abroad siya. Dahil hindi nagtagal ay sumunod din sa kanya ang aming stepfather. At kami naman ay naiwan sa poder ng kanyang pamilya. Kasama ko si tita, ang pinsan ni Mama na nagbabantay sa amin. Lola M J, lagi kaming minamaltrato ng isa sa mga kapatid ng stepfather ko. Inuutusan kaming gawin ang kung ano-anong ikakasaya niya. Kung minsan pa ay inutusan niya kaming kainin ang tae ng aso. Lola M J, aabot langit ang iyak naming magkapatid habang kinakain namin ang tae ng aso. Hindi ko yun makakalimutan. Napakasakit ng loob namin na wala kaming magawa, kundi ang sundin niya dahil kung hindi ay malilintikan kaming dalawa. Isa sa pinakamasakit na ginawa sa akin ng step-uncle ko ay yung muntik niya na akong gahasain. Pinapasok niya ako sa kwarto at itinali yung dalawa kong kamay. Nagmamakaawa akong wag niya yung gawin dahil kahit hindi niya sabihin, sa murang edad ko ay alam ko na ang binabalak niyang gawin. Lola M J, laking pasasalamat ko sa Diyos dumating sa tamang oras at pagkakataon ang isa sa mga kapatid niya. At doon nga ako nagpumiglas at kinabog ko ng kinabog ng malakas ang pinto upang mapansin niya kaming may ginagawa sa loob. At hindi nga nagtagal ay napansin ni Tito na may something sa loob. Kumatok siya at hindi tumigil hanggat hindi binubuksan ang pinto. At ang paliwanag ng mga step-uncle ko ay naglalaro lang daw kami. Ngunit hindi pinanganak ngayong araw ang step-uncle ko. Hindi siya naniwala. Kinuha niya ako at tinanggal ang tali sa mga kamay ko. Grabe ang iyak ko, Lola M J. Nagsumbong ako kay Mama. Ngunit imbes na paniwalaan kami ay pinaniwalaan niya yung side ng step-uncle ko. At mula nga noon ay umpisa na ang galit ko kay Mama dahil wala siyang pinapaniwalaan sa mga sumbong namin magkapatid. Masyadong bulag sa pag-ibig ang mama ko sa stepfather namin. Palibhasa'y gwapo at wala pang sabit. Kumbaga wala pa siyang ibang pamilya.
Ngunit salamat sa Diyos at napakabait naman ng nanay ng stepfather ko. Naniniwala siya sa mga sumbong namin. Ngunit isa rin siyang walang magawa dahil baka pati siya ay pag-initan din ng kanyang mga anak. Dahil drug addict nga ang aming step-uncle, Lola M J. Buhat ng incident na yon, pag wala akong pasok sa school ay lagi akong sumasama kay Lola kahit saan man siya magpunta. Kahit sa bundok pa man yan. Yung bastang malayo sa bahay. Nagulat na lamang ako isang gabi ay ginising kaming magkapatid ni Lola at ni Tita, ang nagbabantay sa amin. Pinatatakas niya kaming tatlo upang hindi na kami maltratuhin ng step-uncle ko dahil hindi na daw kayang makita ang mga ginagawa sa amin. Napakalaki ng pasasalamat ko kay Lola. Kahit hindi namin siya tunay na kadugo ay mararamdaman mo talaga ang malasakit niya sa aming magkapatid. Pagkaalis nga namin sa poder ng stepfather ko sa Nueva Vizcaya, ay dinala kami ni Tita sa bahay ng kapatid ni Mama sa La Union. At pagdating nga namin doon ay doon pa lang namin pinaalam kay Mama na umalis na kami doon sa poder ng kanyang kinakasama. At nagalit nga ang mga kapatid ni Mama dahil sa mga nangyari sa amin. Dahil sa kagagawan niya ay naranasan namin ang mga yon. Buhat nga noon ay namalagi na kami sa La Union, Lola M J, hanggang sa dalhin kami ni Mama sa Dubai upang doon kami pag-aralin. Nag-aral ako ng high school sa Dubai, Lola M J, at doon ako nagdalaga. Akala ko'y tapos na ang bangungot ko sa buhay. Isang gabi habang masarap ang tulog ko ay may nararamdaman akong kamay sa maselang bahagi ng katawan ko. At nagulat na lamang ako dahil hindi ko nagustuhan yon at tinadyakan ko. Yun pala ang stepfather ko, Lola M J. Grabe ang hingi niya ng pasensya sa akin. Hindi na daw yun ginawa nung una. First time na daw yung ginawa. Sa palagay ko'y matagal niya nang ginagawa yon, Lola M J. Matagal niya na ako minumolestya. Pero dahil bata pa ako, hindi ko lang alam. Dahil nga nagkakaisip na ako. Sa ngayon, Lola M J, konting galaw lang ay nagigising na ako buhat ng pangyayaring iyon. Ito na nga, nagsumbong ako kay Mama. At ang masakit pa ay hindi na naman ako pinaniwalaan ni Mama. Itigil ko na daw ang kar- kadramahan ko sa buhay at kamalditahan ko. Lola M J, bulag na bulag talaga ang mama ko sa pag-ibig sa stepfather ko, na kahit anong sabihin niya ay paniniwalaan ni Mama. Napakababaero din niya, Lola M J. Pati pinsan ni Mama ay ginawa niya ng masama. Walang magawa si Tita dahil wala siyang mapa- mapupuntahang iba. Alam mo naman dito sa Dubai, kung wala kang mag-anak ay hindi ka makasurvive. Kahit mabigat sa loob ng ay tiniis ng lahat ng ginagawa sa kanya ng stepfather ko. Sa palagay ko ay alam ni Mama na may something sa kanilang dalawa, ngunit wala lang siyang ginagawang hakbang para tanungin ang dalawa. Baka natatakot lang si Mamang hiwalan siya ng kanyang asawa.
Pagkatapos ko nga ng high school ay umuwi kami ng kapatid sa Pilipinas upang mag-aral ng college dahil medyo mahal dito sa Dubai, Lola M J. At dahil eighteen years old na ako ay hindi na kumuha ng kasama sa bahay si Mama. Kaming dalawa na lang magkapatid ang magkasama. At doon pa lang naging mapayapa ang buhay ko, Lola M J. Sa ngayon ay pareho na kaming tapos sa pag-aaral ng aking kapatid at may sarili-sarili na kaming pamilya. Yan lang ang masasabi ko sa ngayon. Maraming maraming salamat sa iyong pagbasa, Riza. Napakasakit naman ng mga pinagdaanan mo sa buhay. Praise the Lord at hanggang ngayon ay matatag ka at nagpakatatag ka. Salamat naman sa Diyos at walang nangyaring masama sa iyo sa poder ng iyong stepfather sa Nueva Vizcaya. Kaya po sa mga single mother dyan na balak po mag-asawa, kapag, may, kapag po may anak kayong babae ay pakaiisipin po natin. Kahit po napakabait po sa paningin natin ang ating kinakasama, hindi po yan pareho sa inyong anak. Kaya mag-iingat po kayong lahat, lalong-lalo na sa mga babae. Maraming maraming sa panonood ng aking Lola M J Story. Have a good day mga lola!